For today's video mga idol ay nandito tayo ngayon sa grand opening ng gym ni Coach J J Ngitngit, ang Muscle Station. Ayan mga idol, ang dami, ang daming mga malulupit na mga gymers dito, yung mga talagang malalaki. Mga halimaw to mga idol, ayan oh. Andito rin si ano, Idol Karim Saripada, ayan. I F B B Pro. Ayan, nandito yung mga idol natin na talagang mga sikat, mga naglalakihan po. Grabe. Ayan, Muscle Station mga idol. Dito lang yan sa may Muntinlupa, sa may Soldiers banda. Ayan, at nandyan din po sa dulo si ano, si Idol Kuya B. <laughs> Love you Ness. <laughs> Yan, si Baki ng Pinas yung Facebook niya. Follow niyo rin yan mga idol. Mga malulupit na mga ano yan, mga gymers. Yan si Idol Karim oh, ang I F B B Pro. Yan, grabe. Sobrang ano, punong-puno yung gym ni Coach Jay dito. Ang dami niyang bisita dito sa kanyang grand opening. At uh, thank you so much at na-invite din tayo dito para makapunta rin dito. At ma yan, si Coach Jay, naka chest press machine. May kasama pang sigaw yan para mas malupit. <laughs> Yan, syempre, ano, uh, pag pumunta dito, kailangan mag-workout din talaga. Yan, syempre workout, workout muna sila bago magsimula yung mga pa-games. Yan, si ano, si Idol, uh, si Kuya B. Nag-chest workout din. Ang lulupit ng mga bisita dito, grabe. Sobrang solid. Solid na solid mga idol. Ayan, puno-puno po yung gym oh. Ang daming bisita talaga. Talagang mga halimaw sa laki yung mga tao dito. Ah, parang nanliit lang talaga kami. Maliit na nga, lalo pang lumiit sa mga bisita. So, congrats talaga kay ano, kay Coach Jay. Ayan, syempre, selfie-selfie tayo dito mga idol. Ayan, oh, kasama yung ating mga idol din sa likod. Punong-puno yung gym mga idol. Talagang solid. Sulit yung pagpunta natin dito ngayon. Ayan, si Idol Karim, oh, nag-chest workout din. Chest press machine. Si I F B B Pro. Lupit, di ba? Ang laki ng katawan, oh. Nagsando na. Kanina naka-jacket pa yan. Ngayon, nakasando na. So, kitang-kita yung hubog ng katala-, katawan. Talagang panalo. Yung mga pangarap kong katawan, eh. <laughs> Pero hanggang pangarap lang tayo, mga idol. Mukhang malabo natin maabot yan. At syempre, after ng chest workout, shoulder naman. Tapos, syempre, kasama, may kasamang ano yan, kasamang flex. So, kailangan din talaga pagka ganyan, kailangan natin mag-flex para ma-relax yung ating mga muscles, muscles, di ba? <laughs> Muscles talaga eh, no? Yan, oh. Hanip sa flex, oh. Ang lupit. Grabe. Halimaw sa laki.
Solid. Ayan, syempre may kasamang ano yan. Ayan oh. May muscle show pa, diba? Panoorin natin mga idol. Let's go!
One, two, up! Tiga! Tiga! Wow! Wow! Alright, tiga, uno, dos, tres, tiga! Yes, sir! Back, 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 back! Panis. Uno, dos, tres! Comparison, back! Bang! Wow! Wow! Grabe, solid, solid. Alright, turn to the back. Wow! Alright, three, open. Wow! Huwag niyo magkakayahin mga brother. Makakawin tayo. Alright, on. Tiga. Tiga. Alright, muscular. Tiga! Tiga! Wow! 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 Guys, sino na gusto magpa-picture dito? Mapicture na kayo. Sino gusto magpa-picture? Yun, oh.
So ayan, after nga ng muscle show at flex flex ng mga muscles mga idol, syempre may kunting palaro si Coach J dito. Ayan po, uh, padamihan po ng ano yan, ng uh, squat with uh, twenty kilograms ng plates. Ayan mga idol, oh. Padamihan yan, padamihan. Kung sino pinaka, may pinakamarami, siya yung mananalo dyan. Ayan si Kuya B. Kuya B. <laughs> Ang lupit. Ilan nagawa? forty-seven. forty-seven yung nagawa ni Kuya B. Tapos dito naman mga idol, meron ding ano, pa bench press. Padamihan din po ito mga idol. Ayan po. Oh. Ayan, so seventy, seventy yung nagawa ni Kuya. seventy yung nagawa ni Kuya Idol. Tapos ito pinakamalupit sa lahat. Ang bilis oh. Ang lakas.
twenty-five, seventy-six,
Ito yung nanalo dyan mga idol oh. So bali eighty-four yung magagawa niya dyan. Talagang ayun, maning-mani lang talaga sa kanya. Ayan, so naka eighty-four siya. So syempre yan ay panalo dyan mga idol. Talagang wala na makakatalo. Kita niyo naman yung katawan. Sulit na sulit, di ba? Panalo na. Panalo panalo na talaga. Palong-palo. Oh. Ayan, syempre meron pang ano dyan. Meron pang nag-physique check. Ayan, si Kuya Bini na nag-check. Isang malupit din na idol din natin yun. Nagpa-physique check dyan. Oh. Ang ganda din ng katawan. Sulit din. Oh. Panoorin natin mga idol. Ayan, lupit, di ba? <laughs> So yun lang po mga idol. Thank you so much for watching at God bless po sa ating lahat. So congrats po kay Coach J J. Ayan.
Busog na busog na yan.
Five months?
Bisaya na dako, way pakay way magbuot. Nganong tabis kay kadto, animal kay kang dako. Unsa man nagtuo kag mahadlok mi og dugo.